one oh one point nine F M Radio Davao and eighty-nine point five F M Radio Davnor, your favorite music radio. Kapamilya, ka-vibes! Check your time, it's two thirty p m. And welcome sa programang Remember When with D J Anah Ra. And this hugot is dedicated to Leia. Hindi agad ako umalis nung una. Kahit nung pangalawang beses mo akong sinaktan, at kahit nung hindi ko na mabilang kung ilang beses mo akong sinaktan, nanatili pa rin ako. Nanatili pa rin ako kahit galit na yung mga taong nakapaligid sa akin dahil sa pagpili ko sa'yo ng paulit-ulit. Kasi sabi ko, di bali nang masaktan, basta kasama kita. Basta matatawag ko pa rin na akin ka. Sa totoo lang, hindi naman ako nanatili dahil mahina ako eh. Nanatili ako dahil mahal na mahal kita. Kasi ang iwan ka, hindi nangangahulugang makakalaya na ako sa sakit eh. It feels like I failed in life. Kaya napakatagal kong nanatili. Kasi naniniwala din ako na ang taong totoong nagmamahal, nagtitiis, nananatili. Ilang libong luha ang hindi ko ipinapakita sa maraming tao. Isang umaga, tiningnan ko yung buhay ko at narealize ko na hindi na ito pagmamahal. This is survival dressed up as hope. At kahit masakit, tuluyan na nga kitang iniwan. At alam mo ba, nung iniwan kita, I didn't walk out with confidence. Umalis akong nanginginig, natatakot, nasasaktan, at galit na galit sa sarili ko kasi hindi ko na kayang manatili pa. Pero awang-awa na ako sa sarili ko. Sinayang ko yung mga panahon na dapat para sa akin. Dapat para sa mga kaibigan ko, dapat para sa aking pamilya. Tapos, inilaan ko lang sa taong hindi naman makita yung halaga ko. Kaya kung naririnig mo man ito, sana hindi mo na gagawin yung ginawa mo sa akin. Huwag mong igaya yung taong susunod mong mamahalin sa kung paano mo ko winasak.